Umaga mga kalods, mga ka-idol. So araw ng Sunday. So bago tayo maghanap buhay, so uh, pasalamat muna tayo sa Poong Maykapal upang lahat ay siksik at liglig at biyaya at higit sa lahat iingatan tayo kahit saan man tayo naroon sa ating paglalakbay. So simba muna tayo mga ka-idol. God bless.
Panginoon, sa bawat paggising po namin sa umaga, pinapasalamatan ka po namin sa bagong araw at bagong pagkakataon na iyong ibinigay. Gabayan mo po sana ang aming mga hakbang upang kami manatili sa iyong landas ng kabutihan at pagmamahal. Ilapit mo po kami sa isa't isa, at palakasin ang aming pagkakaisa. Naway kami po ay maging instrumento ng iyong kagandahang loob, pag-asa, at liwanag sa mga tao sa paligid namin. Sa mga pagsubok po na aming haharapin, bigyan mo po kami ng lakas at tapang. Turuan mo po kaming magtiwala sa iyong plano at maging handa sa anumang hamon. Hiling po namin na palaging maging gabay ka, hindi lamang po para sa aming sarili, kundi para sa mas malawak na komunidad. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Huwag ninyong gantihan ng masama ang mga gumagawa sa inyo ng masama. Gawin ninyo ang mabuti sa paningin ng lahat. Hanggat maaari, mamuhay kayo ng mapayapa sa lahat ng tao. Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyan sa Diyos. Sapagkat sinabi ng Panginoon sa kasulatan, "Ako ang maghihiganti. Ako ang magpaparusa." Kaya, kung nagugutom ang iyong kaaway, pakainin mo. Kung siya'y nauuhaw, painumin mo. Dahil kapag ginawa mo ang mga ito, mapapahiya siya sa kanyang sarili. Huwag kayong patatalo sa masama, kundi talunin ninyo ang masama sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti.